Kamusta po kayong lahat? Maraming salamat sa inyong pagdalo sa ating panalangin ngayon. Ang panalangin natin ngayon ay para kay Santo Niño. Tayo'y magkaisa sa pagdarasal at paghingi ng kanyang patnubay at gabay sa ating araw-araw na buhay. O mahal na Santo Niño, kami po ay lumalapit sa inyo ng may buong pagpapakumbaba at pananampalataya. Kayo po ang aming pintakasi, ang aming tanglaw sa gitna ng kadiliman. Sa bawat araw na lumilipas, kayo po ang aming sandigan at inspirasyon. Santo Niño, sa inyong murang edad, kami po ay humahanga sa inyong kabutihan at kabanalan. Sa bawat hakbang na aming tinatahak, naway patnubayan ninyo po kami. Ilayo ninyo po kami sa kapahamakan at ibigay ang lakas ng loob upang malampasan ang mga pagsubok ng buhay. Sa aming mga pamilya, Santo Niño, ipanalangin niyo po kami. Naway maging buo at matatag ang aming samahan. Ang inyong pagmamahal na walang hanggan ay siyang magsilbing ilaw sa aming tahanan. Sa bawat oras ng pangangailangan, kayo po ang aming tinatawag. Naway patuloy kayong magbantay at mag-alaga sa amin. Sa aming mga kaibigan, Santo Niño, patnubayan niyo po sila. Sa kanilang mga problema at pagsubok, naway madama nila ang inyong presensya. Ipagkaloob ninyo po sa kanila ang lakas ng loob at tibay ng puso upang malampasan ang lahat ng kanilang pinagdadaanan. Sa aming mga gawain, Santo Niño, bigyan niyo po kami ng karunungan at kasipagan. Naway ang bawat kilos at desisyon namin ay naaayon sa kalooban ng Diyos. Ilayo ninyo po kami sa mga tukso at kapahamakan. Sa bawat hakbang na aming gagawin, naway kayo po ang aming maging gabay at inspirasyon. Sa aming mga pangarap, Santo Niño, ipanalangin ninyo po kami. Naway ang aming mga adhikain at mithiin sa buhay ay maging totoo. Bigyan ninyo po kami ng lakas at tiyaga upang makamit ang aming mga pangarap. Patnubayan niyo po kami sa bawat pagsubok na aming haharapin. Sa aming mga kalungkutan, Santo Niño, kayo po ang aming kalakasan. Sa bawat luha na tumutulo, kayo po ang aming takbuhan. Naway ang inyong pagmamahal at malasakit ay siyang magbigay ng kaginhawahan sa aming puso. Ipagkaloob ninyo po sa amin ang kapayapaan at kaligayahan na nagmumula sa inyo.
O Santo Niño, kami po ay nagdarasal na patuloy niyo kaming bantayan at patnubayan. Sa bawat araw ng aming buhay, naway kayo po ang aming maging inspirasyon. Sa inyong mga kamay, kami po ay nagpapasalamat at nagtitiwala. Sa aming mga kababayan, Santo Niño, ipanalangin niyo po kami. Naway magkaisa kami sa pagmamahalan at pagtutulungan. Ang inyong halimbawa ng kabutihan at pagmamalasakit ay siyang magbigay ng inspirasyon sa aming lahat. Sa aming mga pinuno, Santo Niño, patnubayan niyo po sila. Naway ang kanilang mga desisyon ay naayon sa kalooban ng Diyos. Bigyan niyo po sila ng karunungan at tapang upang maglingkod ng tapat at makatarungan. O Santo Niño, sa inyong mga kamay, kami po ay nagtitiwala. Naway ang inyong pagmamahal at patnubay ay patuloy naming madama sa bawat araw ng aming buhay. Maraming salamat po sa inyong walang sawang pag-alaga at pag-aaruga sa amin. Amen. Maraming salamat po sa inyong pakikibahagi sa ating panalangin kay Santo Niño. Naway patuloy tayong gabayan at patnubayan ng ating mahal na santo sa ating araw-araw na buhay. Huwag kalimutang mag-subscribe, mag-like, at mag-share ng video na ito upang mas marami pa ang makasama natin sa ating mga panalangin. Bisitahin din ang aming iba pang mga video para sa higit pang mga makabuluhan at inspirasyonal na nilalaman. Salamat po at pagpalain tayong lahat ng Diyos.